Ang hindi inaasahan ay muling nangyari. Sa edad na apatnapu't walo, ang Money ay muling papasok sa ring. Oo, totoo nga, si Floyd Mayweather Junior ay opisyal na lalaban muli. At hindi basta laban, kundi isang rematch laban sa kanyang pinakamalaking karibal, ang pambansang kamao ng Pilipinas, Manny Pacman Pacquiao. Matapos ang halos isang dekada mula nang magharap sila noong twenty fifteen, muling nabuhay ang apoy ng kanilang karera. Ngunit ang tanong ng buong mundo ngayon, bakit? Kamakailan lang, sa isang viral na press conference sa Las Vegas, sinabi ni Mayweather, "I've made over a billion dollars in boxing, but this one is for something else. I want closure. I want history to remember us both, hindi lang ako." Sa gitna ng mga haka-haka, kumpirmado na. Ang laban ay mangyayari. May venue na, may petsa na raw, at higit sa lahat, may dahilan. Ngunit hindi maiwasang itanong, pera nga lang ba ito? Si Mayweather ay kilala sa pagiging the best ever, hindi lang sa ring kundi sa pagmarket ng sarili. Habang si Pacquiao naman, kahit nagretiro na, ay aktibo pa rin sa exhibition fights at pinipilit ang pagbabalik pro boxing. Ang tanong, ito ba ay laban ng mga retired legends para lang sa milyon? O laban ito ng dalawang alamat na gustong tapusin ang hindi natapos? Balikan natin ang kasaysayan. Noong twenty fifteen, tinitingala ang kanilang laban bilang The Fight of the Century. Ngunit para sa maraming fans, naging sobrang tactical, sobrang ingat, at kulang sa bakbakan. Nanalo si Mayweather via unanimous decision, pero maraming Pilipino ang hindi nasiyahan. Ngayon, parehong matatanda na. Pero may kasabihang, ang huling laban ang siyang pinakamatimbang. Si Pacquiao, kahit nasa mid-forties, ay aktibo pa rin sa training. May ilang exhibition fights siya nitong nakaraang taon. Sabi ng kanyang kampo, "This is the rematch we've waited for. Manny has unfinished business." Samantala, si Mayweather, bagamat hindi na nagkokompete sa pro level, ay fit pa rin.
Laging nasa gym, laging handa, pero sa edad nilang dalawa, ano ang posibleng kahinatnan ng laban na ito? Magiging mas pasabog ba ito? O replay ng nakaraan? Ang social media ay sumabog. Boxing legends, analysts, at fans ay nahati ang opinyon. It's too late. This fight should have happened ten years ago. Mas maganda ito ngayon, less politics, more pride. Ito ay para lang sa pera, pero uy, manunood pa rin tayo. Hindi maitatanggi, kahit anong sabihin, interesado pa rin ang buong mundo. At ikaw, oo, ikaw na nanonood ngayon, ano ang tingin mo? Handa ka na ba sa muling pag-ikot ng mga suntok ng dalawang alamat? Mayweather versus Pacquiao two, ito ba ay laban para sa pera, sa pride, o sa panghabang buhay na pamana? Abangan natin. Dahil sa mundo ng boxing, ang isang suntok ay maaaring magbago ng lahat. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para ikaw ang unang makaalam ng update sa pinakamainit na boxing news.